Hello mga kabarangay! Magandang araw, magandang gabi, magandang hapon. Mga kabarangay, nandito kami ngayon sa gilid ng mais. At tingnan nyo kung gaano kalaki ang damage ng mga uwak at ibang klase pang ibon. Ayan oh. Yan. Palalakihin natin para makita nyo. Ayan oh. Kung napapansin nyo yung yan. Yan. Mas matindi pa po yan sa daga. Yan, nakita nyo? Ang dahilan dyan, oops, oops, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, sandali. Pindutin mo naman yung subscribe button ko. Please naman. At paki-like na rin, comment, paki-share mo na rin dyan. O, diba kabarangay? At huwag mo kalimutang pindutin ang ating notification bell para updated ka sa mga next video kong i-upload. Ayan. O sige na nga, patuloy na natin ang kwento. O ayan guys, yan ay gawa ng mga ibon. So ayan, yan ang damage ng ginagawa ng mga uwak. Yan. Yan yung damage na gawa nila. Kala mo daga, pero hindi po daga. Uwak po yan. Ibon. Yung mga, pero ang 90% dyan ay uwak. Sila yung pinaka number 1 na taga sira at kain ng mga yan. At ayan oh, tingnan nyo guys. Oh, sa first row, huwag kang mahihita sa mais mo. As in, wala ka talagang mahihita sa first row. At kasama na dyan ang human beings. Alam nyo na. Sobrang mahal guys. Dalawang piraso ng mais dito ay 8 to 12 franc. Yun. Ganyan kamahal ang mais dito, mga kabarangay. So, ayan, nakita nyo? Ganyan kadami ang sira. Yan ay gawa ng mga ibons. Ibon, lahat. Hanggang doon yan sa dulo. Hindi pa yan kasama ha, yung mga kinuha ng tao. O ayan, mantakin mo yan guys, oh. Ganyan. May mahihita ka pa ba dyan? Kahit pa bumunga yung mais mo ng tagdalawa kada puno. Ayan, kasi bawat puno ng mais ay dala-dalawa. Dalawa po yan, as in dalawa. Kung minsan tatlo, apat. Yan. Dalawa ang bunga ng mga mais dito. So, I remember this kind of corn when I was, I think, 4 or 5 years old, when my grandfather and his colleague become the outstanding farmers of the Philippines during Marcos time. And one of them is my grandfather.
Ayan guys. Yung unang labas noon yun ng hybrid corn na kulay yellow. Ang mais ng lolo ko ay umaabot ng kada puno ay 3 piraso. Sobrang taas, sobrang laki ng bunga. Ngayon, wala na. So guys, ito ngayon dito ang mais. This corn remind me during my younger days. So this is it. So ayan na guys, oh. Nakita nyo kung gaano kahirap maging farmers na ang ano nila, hirap nila, tapos ito ang mangyayari kung hindi daga, ibon, kung hindi ibon, tao. So ayan. Yan dito ang mga problema ng mga magsasaka. Pero hindi naman yan lahat, hindi naman marami, konti lang. Ito lang talaga yung first at saka second row. So yan lang ang problema nila. Ayan, may mga bahay na ulit doon sa dulo, oh, mga lods. Ayan. May mga bahay na ulit doon sa dulo. At diyan kami dadaan ni Yoda pabalik. Yan. Iikot ko kayo ng 360 degrees. Doon kami uuwi. Doon. Doon, doon, doon. Doon. Doon kami uuwi. Kung nakita niyo yung mga bahay na yon, doon pa kami babalik ni Yoda. Ayan, iikutin muna namin yan. Yan, ayan. So, ayan na guys. Siguro mga mag-i-8 na ng gabi. Yan. Dahil maliwanag pa at katatapos lang umulan dahil bukas, it's malamig time na. So, ito anong tanim na meron dito? Uy, talaka na kay may asong malaki. Nako pa. Baka tayo'y kainin ng aso na yan. Ay, guys, it's lettuce. Lettuce pala yung tanim dito, mga lods. Ayan, oh. It's lettuce time. Tara na kasi may doggy. Ayan, oh. Lettuce. Lettuce yung tanim nila. Up, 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 up. Dito pala nanggagaling yung lettuce. So this is the lettuce plantation or lettuce farm. Yan. So napunta naman tayo sa mga lettuce. Ito ay Roman lettuce. Roman ba tawag dito? Parang ganon. Or hindi pala. Yun yung tinatawag na iceberg lettuce. Yan, iceberg. Ito yung mga iceberg lettuce. Yan. Ay, <laughs> we're not going there. Ayan na guys, nag-harvest sila oh. Tsaka ang daming itinapon. Itong lettuce na to, masarap lang to pag ano siya. Yung parang ganyan oh. Yan. Pero hindi ito yung iceberg ha. Ganito talaga siya guys. Nagbubuka.
Yan. Ganyan sila dito magtanim. Nag-harvest na pala sila. Yung tingnan nyo. It's harvest time na pala. Ay, yan. Nakita yung nangingitim. Yan yung purple na lettuce. Yan. Tingnan nyo, ang ganda. Parang gabi na. Charot. Ayan, oh. Tingnan nyo sila. Yan. Look. O, diba ang ganda? Ay! Oh, nasabit ka na, oh. Ayan, guys, tingnan nyo. Ang ganda. Adan, adan. Ang ganda ng lettuce. The purple one. Ayan, nakita nyo. Very beautiful. So, pipicturean natin ang kagandahan. At ayun. Ito naman yung green na lettuce. Yan. Yan sila, ang purple. The purple lettuce of the world. Very beautiful. Pretty indeed. Yan. Napakaganda, guys. Ang ganda talaga nila. As in, super. So, ayan na, mga lods. Ayan, oh, pakikita ko sa inyo ng close up. Yan. So, Roman purple lettuce. O, ayan. Bye, mga lettuce. Ayan na, guys. Marami pong salamat sa pagsama sa amin ni Yuda dito sa farm. Charot. <laughs> Ito, ewan ko kung ano yan. Parang ano. Parang, ano tawag doon? Mustard. Guys, ang taba ng kulitis, oh. Ay, nako, andito na naman ako sa kulitis. Ano ba? So, mga lodis, kami ay pauwi na. Ayan, naikot ko na kayo sa bagong adventure namin ni Yuda, Lettuce and Mustard Farm. So, ayan. Thank you for watching, guys. Maraming salamat mula dito sa barangay. Kami po ay nagsasabi ng maraming salamat hanggang sa muli. Kami ay magpapaalam na muna, ha. Hanggang sa muli. Ito, ako ang inyong kabarangay at si Yuda, ang prinsipe ng barangay. Nagsasabing, hello world. Hello world. Yes, hello world. See you again. Bye guys. Please don't forget to subscribe. See you.